So, update po ako sa Premoxil na gamot na ibinigay namin dito sa ating mga alagang itik. Pakita ko po sa inyo yung sigla po nila after po namin mapainom ng gamot. Ito po yung tinutukoy kong powder. Pag napuna po ninyo na parang matamlay at hindi maliksi ang inyong mga alaga, ay pwede po ito. Ayan po yung alaga namin na binigyan ko po ng Premoxil. Sabi ko po nung last na vlog ko ay bumili po ako ng 5 na sachet. 5 na sachet lang po yung ano kasi sinubukan po namin. Kaninang umaga ay bumili po ako ng 20 sachet nito. Ang bili ko po nito per sachet ay 30 pesos. At kanina naglagay po ako ng 30 na, ay, naglagay po ako ng, wag, hindi 30. Naglagay po ako ng 3 sachet dito sa isang drum na to. Tatlong sachet po yung nilagay ko na Premoxil powder. At ayan po yung kasalukuyang iniinom po nila. At ito po yung mga alaga natin. So, nung nakaraan po yung, ay, ayaw magpahuli. Yung iba po sa mga alaga natin, yung pakpak po niya ay nakabuka pong ganyan at matamlay po yung itik. So, kung mapupuna po ninyo, yung sigla po nila ay nanumbalik na po. Ito po yung ginamit namin na gamot. Ito. So, baka sakaling makatulong din po sa inyo. Itong gamot na to, na-discover po namin nung may nagbahagi rin po sa amin na pinainom niya po yung kanyang alaga. Dahil yung kanyang mga alaga ay hindi po makatayo. Ito po yung binigay nilang gamot. Para meron siyang content ng paracetamol. Ito po yung ano, baka hindi po kayo maniwala ha. Ito po yung pinagbalatan ko kanina. May laman pa po yung isang sachet nito. Ayan. Hindi ko na po siya na-film nung inilagay ko yung gamot at kailangan na po nating magpainom agad-agaran.
So, ito yung update ko sa ganitong gamot na ginamit natin. At i-close up ko po yung ating mga alaga, kakabsat. And nagkaroon na rin po ng pagbabago sa ipot nila. Dumami na po yung ipot ng mga alaga namin. Nung nakaraan kasi matamlay po sila kumain, hindi po sila magana. Kaya humanap kami ng ano at naalala nga po namin tong gamot na ito na itinuro din po sa amin. Baka sakaling makatulong din po sa pag-aalaga ninyo. Maganda na po yung aura nila. Pero in fairness, kakabsat, maliliit po talaga tong mga itik na ito. Na seho. Maliliit. Maliliit po tong seho na to ngayon kumpara sa previous na naalagaan po namin. Pero yung sigla talaga, kakabsat, nanumbalik po after po naming magpainom nito. Premoxil powder. Meron siyang amoxicillin, tylosin, tsaka paracetamol. Bali, tumingin ako sa ano, sa TikTok, nanood ako. Ito rin yung ginagamit dun sa mga manok na panabong. Ang sabi naman dun sa napanood ko, pangontra sa sipon. Pero ang binibigay nila is tablet. Di siya powder. Ito naman, powder para ma-mix po natin sa tubig ng mga alaga natin. So, yun lang, yun po yung feedback ko sa gamot na ito, kakabsat. How I wish makatulong po ito sa inyong pag-aalaga dahil nag-iba po ang panahon po natin, yung klima po natin, at hindi natin masabi na bigla rin po ninyong mararanasan yung naranasan namin. Kapag ganito po kasi yung naging sitwasyon ng seho natin, ay magugulat na lang kayo, marami po ang magiging mortality pag hindi po natin maagapan. Kaya, nawa makatulong po sa inyo. Kasi, thankful din kami sa nag-share nito, tong gamot na ito, at first time po namin itong gagamitin sa seho.
And yung feedback ko ay ito po, nakikita nyo po yung resulta. Naging mas maliksi na po sila after nila makainom. Yung drum po natin, puno po yan kanina, puno. At yung natira na lang ngayon ay ito na lang. Ibig sabihin, halos nakainom na to lahat ng gamot. Nagpainom po kami ng eto, Robistrip, pero hindi siya yon yung gamot na akma dun sa naramdaman ng seho na alaga natin. Ang laki-laki pa ng aming Robistrip, kakabsat. Bumili kami ng ilang kilo to? Malaking bote. O, so pa hindi to maliit ah. Malaki. Pero hindi ito yung akma na gamot doon sa ano, sa naranasan namin sa seho na ito. Kaya bumili kami nito. Plus, meron din po kaming Protolite. Aside sa Protolite, may pinapainom pa akong Dextrose. Dextrose na powder. Ito yung waterer namin. Lumipat na po kami sa ano, sa drum kasi matakaw na sila uminom ng tubig. Nakakapagod na pong maglagay. Mamaya magsasahig na rin po ako ng kanilang apakan. So, nagkaroon po ng magandang improvement yung sa pagkain nila after nilang uminom ng Premoxil. At dumami na rin po yung ipot nila. So, yun lang. Paalam po. Bye!